Deposit dito konti. Yung naano yung mukha.
Teka sir ah.
Bawal.
May laman ba yung bag mo? Wala.
Meron pre. Yung wallet, yung sa bulsa ko nawawala. 600.
Putang ina.
Sino unang dumaan naman sa'yo?
Hindi ko po alam. Lumipad po siguro yung pera. Hindi ko na po alam eh.
Ano na, yung ano, pera mo? Ito, masakit?
600 dito sir.
Tignan mo dyan.
Hindi sir, ito sir, masakit. Teka sir ah. Pahawak ako.
Hindi, hindi. Hindi ko kailangan ano, stable mo lang, yan mo lang kung ano gagalaw mo.
Ito.
Ayan sir, hindi ko maigalaw.
Naramdaman mo to?
Oo sir.
Galawin mo to. Gagalaw mo naman. Ito.
Ito sir, maga.
Ha?
Ayan, ayan tuhod ko yung pinuruan. Ayan sir.
Salamat, salamat. Huwag mong pilitin, huwag mong pilitin. I-splint na natin. I-splint na natin.
John!
Bakit? Wala, ina-assist ko nga sa Red eh.
John!
Ah.
Ay, yung alcohol ko mo.
Long. Long na PNP ka.
Bakit? Ano ba nangyari? Ano ba?
Ah.
Trillion na naman, pre.
Hmm?
Trillion na naman.
Teka sir.
Yun na naman sa'yo, no? Wait lang ha. Angat lang bahagi.
Meron pa nga akong isa.
Wala akong magagawa, sir.
Kinancel ko eh.
Baka ito yun.
Tapusin mo lang to, pre, ah.
Ay, hindi yan.
Malala tama.
Kinancel ko.
Oh, sige, sige.
Mamaya na ka ako.
Tapusin ko lang muna.
Magkano offer mo doon?
200 yun.
Pati yata yung balakang ko sir, natamaan.
Ha?
Mamaya na ka mo.
Di balakang mo?
Meron pa tayong ano.
Pre, sandali lang, ah. Oo. Sige, sige.
Hindi ka naman nahirapan huminga.
I-reboot mo, pre.
Ha?
Salita ka sir.
Hindi ka nahirapan huminga, ha? Huwag ka masyado mag-inom ng tubig. Dahil sa trauma ka. Baka masyak ka. Hindi naman pala.
Kaya nga, ano.
Ah, sino nakabangga? Sino ano sa'yo?
Ito lang sandali. Ito yung police station, police ha, may kabayan ha.
Ah, hindi, kinakausap ko lang yung ano.
Sino?
Kita ko lang.
Sila, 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 sila,
Nasaan yung mga kasama ni Red Possible
Sir, isang po daw po possible dadalhin si Ah, dito lang.
Ah, dito lang yan.
O, pinakamalapit po natin muna itong Marymount po.
Okay.
Sige po, salamat po.
Yan. Okay siya?
Pero yung ano niya, di tama yung taas, oo, kanan.
Yun.
Nakarap ko.
Okay, sir, na.
Oh, dito, wala pa rin signal eh.
Sir, patulong nga ako. Pa-stable lang ulo niya. Hawak ng sir.
Pre.
Ulo niya. Kabila, sir.
Oh, ito po ako, Vice.